Wala ng proseso.
Ay, ari, ari, pati ari, ari.
Akin ang bibigyan mo.
Bigla mo nang barangay siya para sa barangay. Nalapangin.
Ano pala gawa na, no?
Ano ate nag-iibang kulay pagka ano?
Kaya nga, transition yun eh.
Ari sarili.
Yung mga kasara mo na ganyan din.
Ari sarili. Alam Oo nga.
Pare.
Ay. Oo.
Alin ka?
Wala mo na kontra.
Wala mo na.
Hindi naman kami nakakontra sa iyo.
Wala mo na nakakawal sa iyong dumadadali. Hindi ka pagkakalo ka rin.
Kaya ang ano, wala mo na kontra eh.
Alin ka? Baka ito na ba?
Kaya, magandang tanghali po.
Oh. Pare.
Sa pong bahay ni Ate Relly. Ah, kayo po si Ate Relly Marasigan. Kayo po yung dinadialysis. Ano pa? Kami po ay mga taga Love Laurelian O F W Volunteers. At mm, kami po ay napadpad sa inyong sa inyong lugar.
Yan ho amin. Saan? Sa inyo? Isa, di na tayo sa inyong bahay.
Ay, ari pala, sa kabila pala ang bahay ni Ate Relly.
Ari pala.
Ah, dini, dini tayo ka na Ate Relly.
Pala nangangapit bahay.
Ikaw pahangin lang.
Kasama po namin ang aming team founder.
Papahangin ho na wala ang power tayo sa kubo. Doon tayo sa kubo, Ate Relly, maaliwalas.
Nagtatat mo ako madulas na naman.
Ano ate? Ay, ang dulas din eh.
Nakabidyo pa naman.
Baka sumabit.
Ayan ako nadulas kahapon eh.
Saan?
Diyan ako kala.
Malumot. Basta delikado talaga.
Nagkapaan ako sa akin mababoy. Ang dala ko ay balita na.
Oh.
Magandang tanghali ho.
Nagkakapon ako.
Ate Relly, kayo daw po dinadialysis?
Opo.
Oh. Ilang ano na po kayo dinadialysis? Ilang taon na buwan?
Ano, April six ho ako nag-umpisa.
Ah, April six kayo nag-umpisa dinadialysis. Ah, dahil dito pa siya nadaan sa may liig.
Ay, dito na po, inumpisa po noong ano, Biyernes.
Ah, diyan.
Aba, ang ano lang araw bukas?
Biyernes.
Ay, ano yung nasa liig?
Ari ho, hindi pa alisin at dahil baka magkaroon ng problema din eh.
Hindi pa alisin. Ano ang tawag dito sa nasa fistula?
Ari ho eh, pistula ho.
Dahil pag first dialysis dito dinadaan ate, ano?
Mhm.
Oo.
Ay, ari ho, eh, noong kwan, inanuhan nila ng isang hose, isang hose muna.
Te, yung ano nyo, di ba pag dinadialysis siya ng epekto, parang nangingitim ang ano?
Mm.
Oo, naga, nagada-hydrate ang balat.
Oo. Nadidehydrate ang balat. So, epekto na po yun ng pagdadialysis. Bakit po natin kayo na-dialysis?
Dahil hindi na ho mag-function ang aking kidney.
Kidney. Mm-mm.
Ako high blood.
Mm-mm.
Ay, kaya, kung sa ano, kaya ko naman ho ang dugo kong one, two hundred, one fifty, wala naman ako naramdaman.
Mm-mm.
Tapos, ibigla na lang ho ako ng Huwebes Santo na ako ay namanas, tapos ako ho ay hinapo.
Mm-mm.
Nag, agad ho ako isinugod sa ospital, ang ano ho agad, ako ay sa amin ang aking ano, ang creatinine ko ay one thousand one.
Taas ah.
Tapos ang aking kidney hindi na mag-function dahil nga ng aking high blood.
Gusto mong ano agad, dialysis.
Ay, wala na hong choice.
Choice.
Sabi ko sa doktor,
Pero yung high blood nyo po,
Ay, okey naman kung sa kung kaya nga ng katawan ko, dahil hindi ko siya nga pinapansin, sabi ko wala man akong naramdaman.
Mm. Mm.
Ay nung anong yung sa doktor sa Batangas, di agad ako doon dinala, sa Alasas muna bago ako'y sabi nila sa malaking ospital daw ako dalhin.
Mm, dahil ng ano niya.
Dahil eh, di ako umuwi muna at nag-ano nga ako sa barang ng barangay patrol.
Mm.
Pagdating ko doon, sabi ko, eh, kay Doc, "Doc, puwede daw hong hindi muna dialysis kung may paraan."
Option, may option pa.
Oo, sabi, "Mommy, wala na po talagang ano, at talagang dialysis na po agad kayo. Kung hindi po kayo papayag na dialysis, matatagal po kayo dito, hindi po namin kayo hihintayin maire-release agad."
Mm. Maire-release, oo.
Ma oo.
Mag forty-eight na po.
Ilang taon na kayo, Nay? forty-eight lang po kayo. Ilan ang anak niyo po?
Lima ho.
Hmm. May nag-aaral pa po o malili, ano, may mga asawa?
Ano ho, ang bunso ko ho ay grade four.
Mm.
Tapos ang akin hong babae ay second year college, third year na ho pagpasok.
Mm. Mm, sila lang po kasama niyo rin dito sa bahay?
Yun hong aking mga anak, ta's manugang, yung aking isang manugang.
Mm. Ang asawa niyo po?
Mhm.
Mm. Saan po nagtatrabaho si tatay?
Nagwe-weteng ho, tapos 'pag minsan ho ay napalit sa anak ko magpatuka pagka
Mm, mm.
Mhm.
Tapos kayo sa bahay lang talaga?
Ay sa isang 'pag 'pag nagpapa-dialysis ho kayo ilang beses ho sa isang linggo?
Dalawa ho.
Ah, dalawa. Magkano isang isang pa-dialysis, isang session?
Mm.
'Pag ho bago ang aking dialyzer, three thousand ho ang isa, yung isang ano.
Ah, mahal pala.
Mm.
Mhm, mhm.
Tapos ho ang aking Martes at Biyernes, one five ng one five, 'di three K ho.
Oo, dahil ano, dahil ano na yon sis.
Dahil oho.
Mm. Parang pina, pinasok na rin niyo sa PhilHealth.
Oho.
Oo, ganun.
Ay paano pagka gano'ng halimbawa, wala kayong
Mababa na.
Seven
maipagpa-dialysis, halimbawa ho, ay di liban ho?
Ay, hindi ho puwede.
Ay hindi ho pwede lumiban?
Mahihirap.
Dahil ay malala
Gagawan at gagawa ng paraan.
Gagawan ho talaga ng paraan.
mala malalason daw ang dugo dahil naumpisahan.
Magkano nababawas sa PhilHealth?
Ah.
Pag ano?
Ano, one hundred seventy-two units ho ang
Total may patrol naman ano, ang
Mahirap pala
Ay hindi ho, nakamotor lang ho kami.
ano. Ah, nakamotor lang. Sa Global na kayo nagpapa-dialysis. Oh, dahil halos lahat.
Lagi nga ho kaming nache-checkpoint buwisit hindi kami inaano.
Ah, ah.
Agad sabi ng pulis, "Lisensya po." Sabi namin, "Wala po sir, dialysis po ako." Okey, kailan basta ay
Oo. Dahil reasonable naman ang ano.
Hmm, reasonable naman.
Tapos sabi nila, dapat daw ako'y mag-helmet, sabi ko, "Sir, hindi po makakapag-helmet dahil ay
Parang leeg,
Dahil sa Talisay, hindi pwede walang helmet. Dahil ng
Oo.
Ay di ilang beses kaming na ano na ano ng kuwan
rules talaga. Mm. Pero reasonable naman, meron naman kayong ano.
pulis, oo. Ay di sabi, "Okey ho, lampas na kayo." Minsan eh Tapos, eh, nauwi nga minsan ako'y alas otso 'pag ako'y third set.
Talagang gagawan ho pala talaga ng paraan 'pag wala hong mga pang-dialysis.
Mm.
Ele
Halos karamihan dinadialysis na ngayon sa Global, mga taga-Laurel na ano.
Ang dami hong Laurel, ang dami.
Dahil nang parang yung nasa Tanauan, diyan na lahat dinadala sa Global, sis.
Mm.
Oo.
Ay.
Ah, sa mm.
Tapos pero malapit na raw diyan sa Laurel, yun daw inuuna eh,
Oh, oo
Mm.
dialysis.
doon nga dahil halos ang naano natin is puros dialysis.
Yes. Mm. Pero magkakaroon ng dialysis ang Laurel.
Oo, ang dami nga dito. Puro dialysis sa Laurel.
Pero dito sa
Ina
Oo, yun daw yun daw inuuna.
dulo parang sa dulo.
Sister, magkakaroon na ng dialysis center ang Laurel.
Oo, inaayos na.
Inaayos na po.
Yan daw
Ay.
Nila Doktora Venus.
kauna-unahan i-aano.
Oo nga, dahil halos ng ating ng amin hong nabigyan ay karamihan ho ay
Mm, dialysis patient.
Dahil eh, tinanong ko rin nga kay Doc kung pwedeng halimbawang wala akong pampadialysis kung pwede.
nagda-dialysis ho.
Sabi ng nanay, hindi po, madadali po ang buhay niyo dahil malalason po ang dugo niyo.
Malalason ng dugo. Dahil parang naumpisa na ng gamot, ah, sunod na ano nun, may maintenance na.
Dahil sabi ko naman, wala naman po akong nararamdaman.
Mm.
Akala ko pwedeng pagka yun ay hindi po pwede pala yun.
Ay, lifetime.
Lifetime na yan.
Lifetime na yun. Pag dinialysis ka, matik yun.
Ah, mhm.
Lifetime yun.
No, pa- pag kidney
Lifetime.
Kailan ho kayo nagpa unang unang kailan niyo nalaman na kayo'y nagka-ano?
transplant naman yata, ano din eh.
April six ho, bigla.
April,
Ah, bigla ho.
Huwebes Santo ho yun dahil eh, hindi ko naman ho, ano, bigla talagang ako ay namanas ako sa kusina ko.
May, June, July, August. May, June, July, August.
Hindi ba, hindi kayo in-advise na ano, magpa-kidney transplant gano'n?
Two months pa lang.
Wala naman.
Ay, hindi naman.
Mas ano na yun ate, mas failure na yun. Pag ganun.
Ah.
Hindi kaya ng dialysis pag transplant.
Mm. Lalo, di ba si Maring Raquel, ano?
Mm.
Mm.
Ate, kaya nandito po kami, mga O F W volunteers, ay may kaunti pong tulong na iaabot po sa inyo ang foundation po ng mga O F W.
Ng Love Laurelians ho.
Love Laurelian O F W.
And ang isa isa po sa adviser ng Love Laurelians ay si Tita Lou Manalo. Siya po yung nag-ano noon, nag-recommend po na kayo ay mabigyan ng tulong na galing po sa Love Laurelians.
Oo, ay pinsan buo mo ho yun?
Sana po ito ay makatulong sa inyo. Ano po, nanay?
Siya yung founder ng Love Laurel.
Ano po, one thousand, one five, six, seven, eight, nine, ten. two thousand po. Saka po, ito po ang souvenir po ng Love Laurelians na certificate po.
Ah, thank you po.
Mhm.
Sabi ko, aba, ay, di, ito ay blessed talaga. Oras na ito, wala pa po akong pampadala.
Ah, kailan po nanay dialysis niyo?
Oo nga.
Nang ka po nanay. Sana po makatulong po ng ano, si nanay.
Oo nga. Sa
Nanay, hangad po ng taga Love Laurelian O F W volunteers ang inyong agarang paggaling. At sana po ay pagdasal po natin sila na sila po ay lumakas pang katawan. Marami pa po silang matulungan sa ating pong, dito po sa bahay ng Laurel. Ano po, Nay? Ano po masasabi niyo po sa ating po mga love, taga Love Laurelian?
Ako po'y nagpapasalamat. Sana po'y marami pa kayong taong matulungan. Tulad namin.
Mhm.
Yun po.
Ay siya kami ho ay kuwan at mm, sana ho ang dalangin ho namin kayo ay gumaling ng
Magaling na magaling na.
magaling na magaling ho. At kayo'y bata pa.
Mm-mm.
forty-eight lang, forty-eight years old lang ho kayo.
Ano tayo ng kuwan, merienda.
Wag na ho, wag na ho.
Huwag na po, ate.
At kami nag-ano din sa baba.
Ayan, hello guys. So, nakatapos na po kami ngayon sa pagbibigay ngayong nakaraang buwan po ng July. Nakaapat na beneficiary na po kami. At ito po nga pong last dito po sa Gulod, Laurel, Batangas. Mga kalabs, maraming maraming salamat sa inyo sa un- unconditional love po dito para sa ating binuong Charity Foundation. So, apat na po ulit na ating natulungan. At sobra naman pong natuwa si ate dahil nagkataon po na kinabukasan po ay siya ay magpapadialysis na po siya. So wala po siyang, wala pa po siyang hawak that time, kaya po siya noon ay umiiyak nung binigay po natin ang two thousand pesos. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pag-support dito sa YouTube channel ni Love Laurelians O F W, ang aking mga members. Huwag niyo rin po silang kalimutang suportahan. At ang akin din pong Facebook na si Soffie Serrano de Leon. Yan, meron din po akong reels. Baka naman po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At mm, tayo po ay mag-iingat lagi kahit saan man po tayo magpunta. At pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. And thank you, thank you po. And God bless always. Bye po. Bye.
Sa mga panganib kami iniligtas, itinawid sa aming pangangailangan. Masdan, pakinggan, nawa'y kaluguran ang handog na awit sa banal mong pangalan. Batid mong kami mayroong pagkukulang. Sana kami iyong kahabagan, linisin sa aming mga kasalanan. Makapiling ka sa buhay walang hanggan. Ama, salamat sa pag-ibig mong wagas. Sa mga panganib kami iniligtas.